Ang pananalangin at pagbabasa ng Biblia ay makakatulong po sa atin upang lalo nating mapalalim ang relasyon natin sa ating Panginoon. Ang Pangulo ng North Philippine Union Conference na si Pastor Romeo Mangiliman ay mangunguna muli sa ating pag-aaral sa oras na ito. Sana'y ang kanyang mensaheng ihahatid ay tutulong sa atin upang sa ating paglakad kasama ni Jesus, lalo tayong maging malapit sa Kanya.
Ang aklat ng Apokalipsis ay naisulat ng lingkod ng Diyos. Ang pangalan niya ay si John. Si John ay dating ambisyoso, dating mainit ang ulo. But by beholding Jesus, he became a man of change. At nung siya naging lalaki ng pagbabago, ang tawag sa kanya ay John the Beloved. At samantalang si John ay nasa Isles of Patmos, dahilan sa kanyang pananampalataya, ibinigay ng Diyos sa kanya ang pabalita ng aklat ng Apokalipsis, ang huling aklat sa Biblia. At ito ay ang pabalita ng ating Panginoong Jesus sa kanyang mga anak sa huling kapanahunan. Sa Kapitulo fifteen, versikulo dos at four hanggang four, ito ang sabi ng Biblia. And I saw something like a sea of glass, mingled with fire, and those who have the victory over the beast, over his image and over his mark, and over the number of his name, standing on the sea of glass, having harps of God, they sing the song of Moses, the servant of God, and the song of the Lamb, saying, Great and marvelous are your works, Lord God Almighty. Just and true are your ways. O King of the saints, who shall not fear you, O Lord, and glorify your name? For you alone are holy. For all nations shall come and worship before you, for your judgments have been manifested. Bakit awit ni Moises at ng Kordero? Ang Kordero walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus. Sapagkat ang sabi sa John one twenty-nine, nung nakita ni, ni John the Baptist, ang ating Panginoon, ang sabi niya, narito ang Kordero ng Diyos nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Yung korderong pinatay nung pasimula pa lang ng ating sanlibutan, from the foundation of the world, ang wika, yun ang korderong kumakatawan sa ating Panginoon. Bakit awit ni Moises at ng kordero? Bakit hindi awit ni Abraham, ama ng mga mananampalataya? Bakit hindi awit ni Enoch? Ang sinasabi ng Biblia, si Enoch ay lumakad na kasama ng ating Panginoon at siya'y kinuha, dinala sa langit, nakita ng isang propetisa na siya'y naglalakbay na merong seven moons o pitong buwan. Bakit hindi awit ni Elijah, champion of Mount Carmel, kundi ang wika ng Biblia, awit ni Moises at ng Kordero? Kaibigan, merong paghahambing, merong parallelism sa karanasan ni Moises at ng ating Panginoon. Una, Sila ay kapwa naipanganak na merong death decree. Nung panahon ni Moises, kung bakit siya itinago ng kanyang mga magulang at pagkatapos ay pinaanod sa Nile River sa isang basket, sapagkat kinakailangan lahat ng mga batang babaeng bagong panganak ay papatayin. At sila ay kapwa naipanganak na merong death decree. O bago yon, ang ating Panginoon nung siya'y naipanganak, lahat ng mga batang lalaki ay pinapatay ni Herodes. At gayon din ang dalawang ito, si Moises at ang ating Panginoon, sila ay kapwa naipanganak na merong captivity. Anong ibig sabihin? Merong pagkabihag. Noong unang panahon, panahon ni Moises, ang, ang Egypt ang siyang sumasakop sa bansang Israel. At sa panahon naman ng ating Panginoon, ang sumasakop ay ang bansang Rome. Sila ay kapwa nasa trono, iniwan ang trono alang-alang sa bayan ng Diyos. Si Moises ay dapat siyang maging hari sa Egypt. Tinanggihan niya alang-alang sa bayan ng Diyos. At ang ating Panginoon ay nakaluklok sa trono sa langit. Iniwan niya ang trono alang-alang sa kanyang pag-ibig sa atin. At siya ay pinanganak, nagkatawan tao, pinanganak. At pagkatapos siya ay nagministeryo, naipako sa krus, subalit siya ay nabuhay sa mga patay. Kaya nga, ang dalawang ito ay kapwa namatay pero bumangon sa mga patay. Si Moises, pagkatapos na pinakita sa kanya ng Panginoon ang vastness ng lupang Kanaan, hindi nakapasok sa dahilan sa isang pagkakamali. Pagkatapos noon, at the age of one hundred twenty, si Moises ay namatay. Pero hindi sinabi ng Diyos kung saan siya nilibing sapagkat siya'y binuhay ng Panginoon. Kung basahin natin ang aklat ng Jude, siya ay kinuha ng anghel ng Panginoon at dinala sa langit. Ang ating Panginoon ay namatay pero nabuhay sa mga patay. Kaya nga, ang awit ni Moises at ng Kordero ay merong paghahambing sapagkat meron silang karanasan na magkapareho. Ano ang awit ni Moises at ng Kordero? Kaibigan, hindi maaring makaawit ang sinuman maliban na kung siya ay merong karanasan sa ating Panginoon. Kaya nga ang awit na ito ay awit ng karanasan sa ating Panginoon. Ako'y magbabanggit ng limang bagay lang sa ating pag-aaral. Una, ang awit ni Moises ay awit ng pagkapasya. It is a song of decision.
Noong ikaw at ako ay tinanggap si Kristo na ating tagapagligtas, tayo ay gumawa ng isang pasya na tayo ay susunod at maglilingkod sa ating Panginoon. Sinasabi ng lingkod ng Diyos na si Joshua, "As for me and my house, I am going to serve the Lord." Kaibigan, kailangan ng pasya na tayo ay sumunod sa ating Panginoon. Ang pangalawa na awit ni Moises at ng Kordero, it is a song of faith and trust. Lahat ng mga lingkod ng Diyos, ng kanyang mga anak na mabubuhay lalo na sa huling kapanahunan, kinakailangan ng pananampalataya at ng pagtitiwala. Ayon sa kasaysayan ng bayan ng Diyos, merong tatlong kabataan, si Shadrach, Meshach at saka si Abednego. Sila ay pinapayuko sa larawan na pinagawa ng hari ng Babylonia na si King Nebuchadnezzar. Sapagkat sa kanilang paniniwala ay ang hari ay extension ng Diyos. At ang larawan na yon ay kumakatawan sa kanilang Diyos. At kapag ka ikaw ay yumuko sa larawan ng nangangahulugan, ikaw ay sumasamba at yumuyuko sa isang hindi tunay ng Diyos. Kaya nga ang tatlong ito, napatunayan na sila ay hindi yumuko sa larawan. Pinatawag sila ng hari. Ang sabi ng hari, totoo ba na kayo ay hindi yumuko sa larawan na aking pinagawa? O ang kanilang sinabi sa hari, Ginoong hari, bagamat kami mamatay, hindi kami yuyuko sa larawan na yan. Sapagkat alam namin ng aming Diyos ay ililigtas niya kami. Ang sabi ng hari, one more chance. I'll give you one more chance. At ang sabi, hindi kami yuko. Ano nangyari? Sila ay itinapon sa horno na napakainit, seven times ang pagkainit. At kapagkat napakasobrang init, yung mga nag-agis sa kanila ay ang nangamatay. Subalit sa gitna ng apoy, ang nakita, hindi tatlo, kundi apat. Apat ang nakita. Kaibigan, darating ang panahon. Magkakaroon ng forced worship, sapilitang pagsamba. Ano ang ating maging karanasan sa panahon na yon? Tayo ba ay magtitiwala sa Diyos? Faith and trust, pananampalataya at pagtitiwala. Meron pang isang pangyayari, kaibigan. Ayon sa kasaysayan, merong isang lalaki. Ang pangalan niya ay si Mister Horatio Spafford. Si Mister Spafford ay isang negosyante at gayon din siya ay isang abogado.
Nagpagawa siya ng mga gusali sa Chicago. Subalit isang araw ang kanyang mga gusali ay tinupok ng apoy at walang natira. Nag-engage siya sa negosyo pero ang kanyang negosyo na real estate ay nalugi. Kaya nagpasya silang mag-asawa na sila ay pupunta sa U K upang sumama sa crusade ni Dwight L. Moody. At nung sila'y papasakay na ng barko, dumating ang kanyang business associate, Mister Spafford, pwede bang paunahin mo ang, kanyang, ang iyong asawa at ang iyong mga anak? Pwede ba tayong mag-usap sa ating negosyo? Batay naman sa pangyayari ay pumayag ang kanyang asawa at gayon din ang lalaking ito. Samantalang nag-uusap ang magkasosyo sa negosyo, ang kanyang pamilya ay nakasakay sa barko. Subalit, sa kanilang paglalakbay ay, tin, ay sinalpok ng isang English vessel ang kanilang barko, and within twelve minutes, ang barko ay lumubog. Pagkaraan ng ilang mga araw ay nagtelegram si Missus Spafford sa kanyang asawa ang wika, I am the only survivor. Dali-daling sumakay ng barko ang lalaki ito upang puntahan ang kanyang asawa. At dun sa spot na kung saan lumubog ang barko at nangamatay ang apat niyang mga anak. Remember, out of two hundred twenty-six passengers, ang nabuhay lang ay twenty-six, yung two hundred nangalunod at nangamatay. Sa kabila ng ganitong karanasan, nung itinuro sa kanyang spot na kung saan ang kanyang mga anak ay nangamatay, ang lalaking ito ay nakapag-compose ng awit. Ang kanyang awit na nakompose ang wika, When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul. Sa kabila ng ganong pangyayari, nandun pa rin ang kanyang pagtitiwala at pananampalataya sa Diyos. Ang pangatlo, it is a song of love and compassion. Ang sino mang tumanggap kay Kristo Jesus, kanyang madadama yung pag-ibig ng Panginoon. At yung pag-ibig na yon ay kanyang ibabahagi, ipaparanas sa iba. At yung pang-apat, kaibigan, ng wika ng ating Biblia, ang mga ito ay nagtagumpay laban sa hayop, laban sa kanyang uh, larawan. Ang lahat ng mga taong maliligtas ay makakaranas sila ng pagtatagumpay. Kaya yung pang-apat, it is a song of victory. Ito ay awit ng pagtatagumpay. Merong karanasan sa Biblia. Ang wika, nakatanggap si Jacob ng isang balita na kinakailangan siya ay babalik sa lupang kanyang pinanggalingan o sa lupain na pinangako ng Diyos sa kanyang mga magulang. At samantalang siya ay pabalik sa lupain na yon, ang wika ng istorya ayon sa Biblia sa Genesis, ang kanyang kapatid ay pinaghahanap siya para patayin with four hundred men. Ang ginawa ng lalaki ito, kanyang inilagay sa kabilang pangpang ng ilog ng Jabok ang kanyang pamilya, samantalang siya ay nasa kabilang pangpang ng ilog ng Jabok. At sa bawat kaluskos ng mga dahon at mga sanga ng mga punong kahoy, para bagang malapit na ang kanyang kapatid para siya'y patayin. Sa gabing yon, siya'y nagsusumamo sa Diyos, nawa siya'y iligtas sa kamay ng kanyang kapatid. At samantalang siya nanalangin, lumapit sa kanya na ang angel of the Lord. Nakipagbuno siya. At nung nagbubukang liwayway na, ang sabi ng angel of the Lord, bitiwan mo ako, sapagkat nagbubukang liwayway na. Ang sabi ng lingkod ng Diyos na ito, hindi kita bibitiwan hanggat hindi mo ako pagpapalain. Ang tanong sa kanya, anong pangalan mo? Ang pangalan ko po ay Mandaraya. Deceiver ang aking pangalan. Jacob ang aking pangalan. O ang sabi ng lingkod ng Diyos, o ang anghel ng Panginoon, mula ngayon ang pangalan mo ay hindi na Jacob na mandaraya, kundi ang pangalan mo ay Israel, victory or overcomer. Doon binago ng Diyos ang pangalan ni Jacob, naging Israel, victory or overcomer. Ang wika ng ating Biblia, kaibigan, sa versikulo dos, And I saw something like a sea of glass mingled with fire, and those who have the victory over the beast, over his image, and over his mark, and of his number, of his, of his name, standing on the sea of glass, having the harps of God, singing the, the singing the, the song of Moses, the servant of God, and the song of the Lamb. Kaibigan, ang awit na ito ay para sa iyo at para sa akin. Sa ating pagtatagumpay, kailangan nating magtagumpay. Magtagumpay laban sa kasalanan, sa ating mga kahinaan sa buhay, kaibigan. Sapagkat ang karakter na binago ng Diyos, ito ang ating dadalhin patungo sa langit na bayan. Ang una sa ating napag-aralan ay, it is a song of decision. Ang pangalawa, it is a song of faith and trust. Ang pangatlo, it is a song of love and compassion. Ang pangapat, it is a song of victory. At ang panghuli, kaibigan, it is a song of deliverance.
Bago dumating ang ating Panginoon, ang bayan ng Diyos ay makakaranas ng malaking kapagsubukan, malaking kabagabagan. Magkakaroon ng pag-uusig at ang wika, history will repeat itself. Subalit yung mga taong may pananampalataya sa ating Panginoon, na katulad mo kaibigan, ay tutulungan ng Panginoon. Ingatan ka sa panahon ng kabagabagan, sa panahon ng malaking kapagsubukan, pagpapalain at ingatan ka ng ating Panginoon. At samantalang merong malaking kapagsubukan, kabagabagan, meron ding gagawin ng kaaway na ang malaking deception, ang wika ng Biblia, ipapakita niya sa atin parang siya ang anghel ng liwanag na nanggaling sa langit at pagkatapos he is going to bless people. Pero hindi yun ang Kristo. Ipapakita na parang siya ang Kristo na dumarating. Pero one thing, kaibigan, ng ating Panginoon, hindi aapak sa lupa. Pero itong huwad na Kristong ito, aapak sa lupa. At pagkatapos samantalang merong malaking kabagabagan, ibubuhos ng ating Panginoon ang huling pitong salot ayon sa chapter sixteen ng aklat ng Apokalipsis. At pagkatapos ating makikita, kaibigan, sa east, ang isang black cloud. At samantalang ito ay papalapit ng papalapit, ating makikita ang mukha ng ating Panginoon. Nanupat ang cloud na ito, ang siyang hudyat ng ating Panginoon ay paparito na sa lupang ito. Kaibigan, kasama ng ating Panginoon ang lahat ng mga anghel, and I believe heaven will be empty, sapagkat maging ang Ama sa aking paniniwala ay kasamang darating upang kunin tayo at dalhin sa langit na bayan. At alam mo kaibigan, doon sa langit, aawitin natin ang awit ni Moises at ng Kordero. Walang maaring makaawit ng awit na ito maliban sa mga taong lumakad na kasama ng Diyos. Ikaw, kaibigan, makakaawit ka sa awit na ito kung ikaw ay magtatapat sa Panginoon, magtitiwala ka sa Kanya. Sapagkat anuman ang malaking kapagsubukan sa mundong ito, ikaw ay tutulungan, pagpapalain ka ng Diyos. Tayo manalangin. Mapagpala at dakila po naming Diyos, napakabuti po ninyo sa inyong mga anak. Sa kabila ng marami kaming pagkukulang, ay meron kayong pangako sa amin. Kinakailangan lang kami ay magkaroon ng panibagong buhay na binago ng Banal na Espiritu, binago ng kapangyarihan ng Ebanghelyo. O Panginoon, pagpalain po ang aking kaibigan. Tulungan po kaming mabuhay na lalakad na kasama ng aming Panginoon Na katulad ng sinabi ni Apostol Pablo, I am crucified with Christ, nevertheless not I, but Christ liveth in me. Panginoon, tulungan po kaming mabuhay sa liwanag ng Ebanghelyo. Makita sa amin ang katwiran ng aming Panginoon. Salamat po sa inyong pag-ibig sa amin, sa inyong pag-iingat sa inyong mga anak. Sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Amen. Kaibigan, pagpalain ka nawa ng ating Panginoon. At sa iyong pamumuhay, makita nawa sa iyong pamumuhay ang liwanag ng Ebanghelyo.
Masaya po namin kayong batiin at isama sa aming mga panalangin. Ang kailangan lang ninyong gawin ay i-text kami at tawagan upang personal naming maidulog sa ating Panginoon ang inyong mga kahilingan. Ang ating pong mga numero ay naka-flash ngayon sa inyong screen. Tawagan nyo kami at text nyo kami at masaya kaming ilapit kayo sa ating Panginoon. Pagpalain kayo ng ating Diyos sa oras na ito.
Adventists have been shown to live seven to nine years longer when compared with other people in California. It's now been expanded into a much bigger study called Adventist Health Study two, which is looking at what are the factors that make a difference in lifespan of Seventh-day Adventists. It's been publicized in Time Magazine nineteen sixty-six, National Geographic two thousand five, U S News and Today two thousand nine, where one of the comments that was made, if you want to live longer, live like a Seventh-day Adventist. So the evidence is clear, it's all in. Seventh-day Adventists have a definite health advantage. I'm Doctor Peter Landless. I'm a physician. I have the basic, uh, M D qualifications, as well as a specialty in family medicine, a specialty in internal medicine, uh, a specialty in cardiology, and a subspecialty in nuclear cardiology. The latter two have included fellowships in the American College of Cardiology, the American Society of Nuclear Cardiology, and being board certified in nuclear cardiology here in the United States. I had the singular privilege of serving on the Physicians Board of Healthcare for President Nelson Mandela. I was second in charge of the Department of Cardiology at our university at that time. He's a man who just shares the joy of loving people and wanting to see reconciliation take place. It was a wonderful, wonderful experience.
We sometimes try to spread a message of good news. We must be the message of good news. Well, how do we do that? We do that by meeting the needs of people, by caring for them unconditionally, by having no strings attached to our relationships with individuals. It, it's by feeding people when they are hungry. It's by giving them clothing when they are naked. And that tends to move people to say, well, why would you do that? Well, the reason that we would do that is because that's what Jesus did.